Ginaya ng face.
Dali, dali, Kiro. Malaglag ka dyan.
Mami, tama ka! Mami! Ganto! Two, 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 bangga matay.
Tingnan mo yung paa niya. Natin. Gangnam Style.
Sige nga, tatlo nga kayo. <laughs> Ganyan lang kayo.
Ito kasi kung ano-anong kinukuha nito. Abi, hindi, hindi, Gangnam Style. <laughs>
<laughs>
Akin na kayo, alis yung paa niya eh.
Ina, ina, ina.
<laughs> Tara, dali!
Sisi. Ina, ina, ina.
Oo, di ba? Tingnan mo kasi yung paa niya, oh. Ayusin mo.
Yan na, yan na.
Ayusin mo.
Sige!
<laughs> May pahinto-hinto pang nalalaman eh, no? O, pag Gangnam Style.
Ganon kamay, ganon. Ganon kamay, dali.
Seven.
Ay.
Oo, ganun na. Ganun na nga.
Tayo na naman kamay ko. Do you...
Ayun na, ayun na yung kamay niya, yung kamay niya, yung kamay niya!
Ayusin mo kasi yung sayaw mo.
Diba yung zombie? Sumasayaw na wapang gamatay.
Masayaw ka din daw, sabi niya.
Ganun ba? Ganun ba? Sabi nga, ganun ba?
<laughs>
Oo, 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 oo!
Hoy!
Nangatake.
Bakit ka Sumayaw ka lang, sayaw, sayaw, sayaw.
Huwag ka titingin, huwag ka titingin. Titingin din siya.
Tayo! Ay! Papapasukin kita.
<laughs> Yay! Gaga.
Dance, dance, dali, dance!
Ano ko yung magic thousand?
Dance na bilis, baby, dance.
Saan ka na naman pupunta?
Magic thousand.
Kyuro dance.
Dito ka. Pag pumasok ka, hindi ka na makakalabas.
Yan na, yan na, yan na.
Ayan na, ayan na! Ayan ka na naman dyan sa banda ka muna subsob.
Yeah!
Yeah!
Dance! Malaglag kita.
Eh, pa-lady, ah. Ano sayaw yun?
Hello!
Sayaw chongo. Shh, Kyuro. Balik dito.